Hello ka-Team Zamora! Ito pala yung araw kung saan ay magkakalayo na naman kami ni Oinky ng ilang buwan kasi nga babalik na ako sa trabaho. So sa mga hindi pa nakakaalam, nagtatrabaho pala ako sa barko at pagkalipas nga ng 4 na buwan na bakasyon ay kailangan na naman nating ulit sumampa. At dito nga ay sinusulit namin ni Mrs. yung mga natitirang oras na kami ay magkasama bago pa ako lilipad ng Manila at kinabukasan ay sasampa na ng barko. Napakalungkot nga naming dalawa sa araw na to pero pinilit pa rin naming maging masaya. At isishare ko lang sa inyo yung video na to kung saan ito yung araw na natanggap ko yung flight details galing sa opisina. Noong ipakita ko kay Oinky yung flight details ko ay naging emotional siya at hindi niya napigilang umiyak. Nasanay na kasi kaming magkasama halos araw-araw 24/7 kaya ganito na lang yung reaksyon niya nung confirmed na naalis ako sa darating na ilang araw. So balik na tayo dito kung saan nga ay inihatid tayo ni Oinky dito sa Tacloban Airport. Tiningnan ko yung oras at napaisip na lang ako na sana may kakayahan akong patigilin yung oras para kahit papano ay mas matagal pa yung pagsasama namin ni Oinky bago ako alis. At dito nga ilang minuto bago ako mag-check-in at papasok sa airport ay hindi namin napigilang maging emotional ni Oinky. Hindi na nga namin pinansin yung mga tao na tumingin sa amin pati na rin si Kuya Guard kasi napakabigat talaga sa feeling na magkalayo na naman at ito lang yung way para maipalabas yung lungkot na nadarama. Nagbabay na ako sa mahal ko na asawa at nag-I love you bago ako mag-check-in at papasok na ng airport. Kaya saludo ako sa lahat ng mga OFW pati na rin ang kanilang mga asawa na handang magsakripisyo, tiniis yung lungkot at tiniis yung pangungulila para lang maibigay ang magandang kinabukasan sa mahal sa buhay at pamilya. Bilang isang seaman ay masasabi ko talaga na hindi basta-basta ang ganitong klaseng trabaho. Kailangan mong maging spiritually at emotionally strong para ma-overcome mo yung lungkot at pangungulila. At alam kong ganyan din ang nararamdaman ni Oinky at sa lahat ng mga asawa ng seaman at ng mga OFW. May kasabihan pa nga na nagsasabi na it takes a strong heart or a brave heart to love a seaman. Kasi nga minsan or most of the time mas mataas pa yung duration ng trabaho namin kumpara sa duration ng bakasyon namin dito sa lupa. Kaya mabuhay ang lahat ng mga marino. At dito nga ay nakalipad na ako papuntang Manila. Makalipas ang isang oras na pagbibiyahe ay dumating na kami dito sa Manila. Bumaba na ako at kinuha ko yung maleta ko bago ako lumabas sa airport. Pag nandito ako sa Manila at may mga gamit ako ay palagi akong nagagrab. Comfortable siya, secured at fix yung babayaran mo na pamasahe. Kaya nga dito ay nagbook na ako at sobrang bilis lang, mga isang minuto lang siguro ay may nag-accept na ng booking ko. Puntahan ko muna yung nabook ko ng transient para iwan yung mga gamit ko kasi kailangan ko pang puntahan yung kasamahan ko sa barko at kunin yung mga documents ko kasi nasa kanya. Pagdating ko nga sa transient ay nag-check-in lang ako, iniwan lahat ng gamit ko at nag-book agad ako ng angkas para puntahan yung kasamahan ko sa barko. So kapag may mga gamit ako, nagagrab ako at kung wala naman akong gamit, At may kailangan akong puntahan ay angkas yung sinasakyan ko. Medyo malayo pala yung pupuntahan ko kasi yung nabook ko na transient ay nandito sa NAIA Terminal 1 banda at yung puntahan ko ay nandun pa sa Taguig sa may Pateros. Yung kulay blue na building na yan, yan yung transient na nabook ko. Yung pangalan pala niyan ay Solano Transient na located dito malapit lang sa NAIA Terminal 1. Bali pangalawang stay ko na to sa transient na to kasi dati bago ako umalis ay dyan din ako nagstay. Napaka-accessible kasi niya at napakalapit niya sa airport, tapos napakamura pa din. Pagdating nga dun sa bahay ng kasama ko ay kinuha ko lang yung documents ko at hindi ko na na-videohan. So shoutout pala kay Sir Eric na kasama ko dito ngayon sa barko na siya yung nagdala ng documents ko. At dito pala ay pauwi na ako. Nag-angkas pa rin ako pero ang motor na gamit niya ay PCX 160. So bigla kong naalala at na-miss si Asher na palagi namin gamit ni Inggi lalo na pag pupunta kami sa school. So ayan yung angkas na sinakyan ko. At pumasok na nga ako dito sa transient. So ito pala yung reception area nila. At ito naman yung room na na-stayhan ko. Hindi masyadong kalakihan pero okay na rin. Sa gilid may sampayan, may TV, merong salamin at dito yung bed nila. Nakasyang-kasya sa isang tao lang talaga. Meron din silang lamisa, may aircon at dito parang may hugasan ng kamay. Yung CR din pala nila ay malinis at yung water heater nila ay functional din. For 1,000 pesos ay makakapag-stay ka na dito sa transient na to. So kung naghahanap ka ng transient na malapit sa NAIA Airport ay pwedeng pwede itong transient na to para sa'yo. At dito nga ay tiningnan ko na yung mga papeles ko, mga documents ko kung kumpleto ba at baka may nagkulang. At pinirmahan ko na din yung mga kailangan pirmahan ng mga papeles. At pagkatapos kong ma-check lahat ng documents ko ay nagpa-deliver na lang ako dito ng pagkain para dito na lang ako sa loob kakain ng dinner. At ito nga yung view ng Solano Transient sa labas. Napakalapit lang talaga niya sa NAIA. Pwedeng pwede siyang lakarin pero kung may mga gamit ka at bagay ay mas mabuti talaga na mag-grab na lang para maging comfortable yung lakad mo. Dito nga ay kumain na ako para makapagpahinga kasi kinabukasan ay maaga pa yung flight ko papuntang Singapore. Nanibago nga ako dito kasi ako lang mag-isa kumain. Nasanay kasi ako na kapag kumakain ako palagi kaming nagsasabay ni Mrs. Pero sige lang kasi pagkatapos ng kontrata na to ay makakauwi din ako at makasama ko si Inky araw-araw. So yun lang guys, salamat sa pagtanaw.